Welcome back to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video updates. Mukhang mayroon ng panukalang batas kaugnay sa pagtatayo o pag-aayos ng nursing home para sa mga senior citizens na inihain ni Senator Robin Padilla, bahagi ito ng kanyang second batch of priority bills na inilatag noong kalagitnaan ng Hulyo. Sa kabilang banda, wala namang natagpuang partikular na ulat o detalyadong impormasyon hinggil sa mga sumusunod. Ano na ang eksaktong nilalaman ng panukala, tulad ng mga probisyon o layunin? Naganap na ba itong pormal na pagpapasa o interpellation sa Senado? At kung ito ba'y naisasagawa na sa ngayon o nananatiling panukala pa lamang? Kung gusto mo, pwede nating subukang hanapin ang pinakabagong updates mula sa Senado, media, o sa website ng gobyerno upang makita kung may mga developments na mula sa panukalang Nursing Home for Senior Citizens Act, tulad ng status ng committee hearings, endorsement, o approval. Gusto mo bang gawin ko iyon? O baka gusto mo ring malaman ang iba pang kaugnay na panukala ni Senador Padilla para sa mga senior citizens, tulad ng nanggaling sa Kamara o iba pang senatorial measures. Isinusulong nursing homes para sa senior citizens. Ayon kay Senador Padilla, pumunta siya sa pagdinig ng Senado upang idulog ang panukalang magsusulong ng tahanan para sa senior citizens. Nais ko po idulog sa inyo ang isang panukala na higit sa politika. Ayon sa Philippine Statistics Authority, P S A, as of May twenty twenty, mayroon na pong twelve point three milyong Pilipino ang may edad animnapu pataas. Katumbas po ito ng eleven point three one percent ng ating populasyon. Sila po ang tinatawag nating dual citizens, o senior citizens. Ayon sa Commission on Population and Development, aakyat pa ito ng fourteen percent pagsapit ng twenty thirty hanggang twenty thirty-five. Sa loob ng isang dekada, halos isa sa bawat pito ng ating mga kababayan ay senior citizens na po. Ngunit napakabigat po ng kanilang sitwasyon. Sa usapin ng kabuhayan, sa nine point two milyong senior citizens sa bansa, forty-six percent po ay kumakayod pa rin upang matustusan ang pangangailangan sa pang-araw-araw at kalusugan, kaya't inihahain po namin ang Senate Bill twenty. An act establishing at least one nursing home per city or province for senior citizens, paghahain ni Senador Padilla. Ayon sa kanya, layunin umano ng Senate Bill B twenty na magtayo ng nursing home sa bawat lungsod o probinsya sa loob ng bansa upang magkaroon ng tiyak na tirahan, pagkain, at pag-aaruga ang mga senior citizens. Layunin nitong magtayo ng nursing home sa bawat lungsod at probinsya upang matiyak na ang ating mga senior citizens ay may tirahan, pagkain, at personal na pangangalaga.
Serbisyong medikal at pangkalusugan, recreation at social activities upang hindi sila malumbay at mapag-isa, counseling at suporta sa iba't ibang mga pangangailangan, anang senador. Sa pagpapatuloy ni Senador Padilla, ibinahagi niyang ang Department of Social Welfare and Development, D S W D, at local government units ang mangangasiwa kapag naisabatas ang panukala niyang Senate Bill. Pangangasiwaan po ito ng D S W D at local government units at papondohan ng sa General Appropriations Act, aniya. Para kay Senador Padilla, hangarin ng nursing homes para sa mga senior citizens na magkaroon sila ng komprehensibong kalinga at pasilidad na matutuluyan sa panahon na sila ay tumanda. Hangarin po ng panukalang ito na ang ating mga senior citizens ay mabigyan ng komprehensibong kalinga sa loob ng isang pasilidad na mararamdaman po nila na sila ay nabibigyang pansin, naaruga at pinuprotektahan, ani ni Padilla. Sisiguraduhin daw umano ng batas na ito, ayon kay Senador Padilla, na ang bawat matatanda ay mabubuhay ng komportable, makakakain ng masustansyang pagkain, at makakainom ng kanilang gamot sa tamang oras. Let me know kung aling information ang gusto mong unahin, at tutulungan kitang hanapin ng mas detalyado. At sanay naibigan nyo ang aking video, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel, like and share, hit notification bell para sa susunod kong video para may update po kayo. Salamat po.